You agree with my choice, Kuya Galvan? I mean, masosolve na ang problema natin about the Palacios murders. Tapos, mawawala na din bigla ang napakalaking liability sa buhay mo.
I guess you're right. Vivian is our best escape from this mess.
Good. Let me make some calls so we can make all our worries go away. Like magic.
Unbelievable! Napakawalang hiya niyo talagang magkapatid, ano? At ngayon, ako naman ang gusto niyong ilaglag. Well, I'm sorry, Aurora. Wala kang tatawagang kahit sino para iset up ako.
Sumagot ka. Halika dito. Sabihin mo sa akin. Ikaw ba? Nakikiusap ko. Sabihin mo sa akin. Sabihin mo sa akin yung totoo.
Sam! Sam, please, nasasaktan si Ward!
Ikaw ba? Ward, Sam! Sa akin. Nakikiusap ako sa'yo. Sabihin mo sa akin yung totoo.
Sam, please!
Kailangan ko malaman.
Vivian, are you spying on us?
Oh yes, Galvan. I am. And just like, what's that word you used? Magic? Na-record ko lahat ng sabwatan ninyong magkapatid. Kaya bago niyo pa ako pag-isipang ilaglag, I will make sure na kayo ang unang-unang lalagapak.
Sam, please!
Sabihin mo sa akin.
Miss Samantha, that's enough. Miss Samantha, enough.
Sam! Sam, please stop!
Bitawan mo
Nasasaktan si Ward!
Tama na, tama na.
Please! Tama na!
Miss Sam, tama na.
Hindi!
Tama na.
Anong ginagawa mo kay Sam?
Sinasaktan ni Sam si Ward. O, tignan mo, oh!
Ang sama niyo talagang magkapatid. Mga walang hiya kayo. Mga demonyo kayo. Pinsan kayo ni Satanas. No wonder, iniisa-isa kayong patayin ng Palacios Killer, iniubos ang angkan ninyo. At ikaw, Galvan, alam ko iritado ka sa akin. Dahil sabi mo nga, di ba? Palengkera ako, maingay, pakialamera. Lahat na nga ng masasakit na salita galing sa'yo, natanggap ko na eh. Pero yung i-set up niyo ako, gawin mo akong killer? At the most, ako pa yung mastermind. Galvan, baka nakakalimutan mo. Nanay pa rin ako ng anak mo.
Oh my God! Vivian, spare us your theatrics. Hindi bagay sa'yo ang magdrama. And please, next time you try to cry, practice with real tears. Para naman maging convincing ka at makatotohanan.
Ikaw, babae, ikaw, wag mo ako buburautin!
Sam, bakit mo sinasaktan si Juan?
Ay, gusto ko lang malaman ng totoo, Nay. Kung siya talaga yung sumagasa kay Francis. Nakita sa kanya yung mask nung sumagasa kay Francis.
Ano? Ikaw? Ikaw ang nagbalak na sumagasa sa akin na kinamatay ng bunso ko? Walang hiya ka! Walang hiya! Walang hiya ka! Mercy! Walang hiya! Walang hiya! Mercy, tama na!
Aray! Aray! Walang hiya talaga kayo! Masakit yun, ha?
Anong gagawin mo?
Tatawagan ko si Sergeant Royales. Ipadadala ko sa kanya yung aking na video na mga sabwatan ninyong magkapatid. <laughs> Kaya go ahead, Aurora! Tawa pa more! Dahil last mo na yan.
Tigilan mo yan!
<laughs> Over my dead body, Galvan. No.
Let her, Kuya Galvan. Sa tingin mo, Vivian, that will stand as evidence? No. We can always say na AI-generated yan, na ginaya lang ang boses namin ni Kuya Galvan.
Ah, ganun ba? Okay. Change of plans. Ganito na lang. I-upload ko itong audio-video recording ng sabwatan ninyo. Ipopost ko sa lahat ng social media platforms. At syempre, magva-viral yun. Kung yung mga fake news nga, eh, pinaniniwalaan ng mga uto-utong netizens, eto pa. <laughs> At pag nangyari yon, sigurado akong makakarating yon sa mga shareholders ng Palacios Mining. And when that happens, guess what? Babagsak ang stocks ng Palacios Mining. At yun ang kinatatakutan nyo, hindi ba?